Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita nyo ba ang video kung paano ang pagmamahal, grabe yung pagmamahal ng taga Cebu kay Dustin. Alam naman natin na may dinaranas ngayon taga Cebu, kakatapos lang ng lindol. Pero talagang sinalubong nila si Dustin sa airport. Ang init ng pagmamahal ng pagsalubong nila kay Dustin sa airport. Ayan, sa mga nagsasabing hindi mahal si Dustin ng Civis, eh may mga Civis doon, mga casual viewers din na sumisigaw ng pangalan ni Dustin kahit hindi DustBia or Solid Dustin. Makikita natin sa airport na hindi na makadaan si Dustin, nagsisigaw na nga. Nagkakaming na yung kanyang mga kasama na para lang makadaan si Dustin kasi marami talaga ang sumalubong kay Dustin sa airport. Hindi to fake news, live na live talagang kinuna ng isa sa mga DustBia fans ang pagdating ni Dustin sa Cebu Airport. Sa airport pa lang yan, paano na kaya sa event nila? Sa pagkakaalam ko, magkakasama din sila, si Will, si Brent, si Dustin at meron pang iba. Kaya abangan na lang natin mamaya ang kanilang event. Nakaka-touch ang pagsalubong kay Dustin. Siguro si Dustin na-overwhelm sa pagsalubong sa kanya ng mga Cebuano, lalo na ngayon na may problema ang taga Cebu, pero talagang sinalubong din siya ng pagmamahal ng mga Cebuano niyang fans. So guys, abangan na lang natin mamaya ang mga kaganapan sa event ni na Dustin, Brent, Will at iba pa. Support, support natin, no bashing, hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Ayan, no fake news na dyan ha. Hindi yan fake news na maraming sumalubong kay Dustin sa airport. Naka-live yan ha. Hindi yan edited. So, lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!